Ganda, sarap bumalik.
Oo nga, no?
Diba?
Pag-ipunan na yan.
Let's go. Anyway, mga kapuso, White and Cold Christmas ang hatid na pasyalan sa Maynila.
Kamusta naman kayo dyan?
Pwede kayo mapag-bonding sa mga penguin. Would you believe?
O ba, gusto niyo may pagbanding sa mga penguin, guys?
Oh, eto. <laughs> Ano ginagawa wala?
Pinagpaplanuhan na nila mga penguin. Bukod pa dyan, pasasayin din natin ang ilang kids mula sa isang bahay ampunan ang ating isang dosenang aguinaldo. Naku, naroon ngayon si Love at Arn. Good morning!
No running, no running.
Malamig.
Ayan mga kapuso, pinapakita po namin sa inyo ngayon ang Symphony of Lights and Music Show. Dito po yan sa Manila Ocean Park mga kapuso sa, syempre, Maynila. At kanina eh talaga namang nakitaan natin meron pang water and fire element po yung ginagawa nilang Symphony of Lights and Music Show na yan. Okay, dito naman po sa Snow Village. Woo! Regine! <laughs> Snow Village, oh, negative 5 degrees Celsius po ang lamig. At kita mo naman si RR, wala lang. Si RR nakapolo lang. <laughs> Hindi siya nilalamig. Bakit gano'n? Okay. Pinaparamdam po namin ngayon sa ilang mga kabataan, no? Meron po kasi kaming kasamang mga bata. Ito po yung handog namin sa isang dosenang aguinaldo po ng Unang Hirit. Ang mga batang yan po ay mula sa Rene Concepcion Pedroso Foundation Incorporated. Kasama po nila si Ma'am Jenny. Siya po yung nag-aalaga sa mga batang ito. At syempre, ngayon lang daw po sila nakapunta rito at kita-kita mo naman. Iba talaga pag bata, no, ang nakakaranas ng mga ganito. Kita mo yung kasiyahan sa kanila. At syempre, bukod po rito sa Snow Village, may nakita na rin po nila kanina actually yung ating mga penguin na nandito. Meron pong 9 adult and 4 baby penguins. 13 po lahat yan, mga kapuso, na ini-enjoy din po nilang panoorin kanina. Dito lang po yan sa gilid nitong Snow Village, mga kapuso. Okay, dito na po sa gitnang bahagi nitong ating Snow Village, makikita natin si Santa at si Reindeer. At si, kung may Olaf ang Frozen, eh, tayo naman po ay may Olaf. Ayan si Olaf, mga kapuso, <laughs> sa tabi ng ating mga aguinaldo. Dahan-dahan huwag tatakbo ha. Para doon sa ating mga batang kasama ngayon. Yay! Christmas na po! Eto na po ang regalo namin para sa inyo. Lika, lika! Ayan! Merry Christmas! Yuhuu! Merry Christmas! Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy kayo? Ayan! Merry Christmas po!
Aba, syempre lagi po nating tandaan bukod sa pagbibigay ng aguinaldo, kailangan nagbibigay din po tayo ng pagmamahal sa ating kapwa. Yun ang the best, okay? Merry Christmas! Merry Christmas! This is for me! <laughs> Okay. Meron po tayo siyam na mga batang babae na kasama po natin ngayon. Bigyan po natin sila ng mga toys and school supplies, mga kapuso. Ayan. Para po doon sa ating isang dosenang aguinaldo. Okay, you can open your gifts now. Pwede niyo raw i-open yung gift. Dali! Dali! Woohoo! Ayun o, tinan mo, di ba? Pati mag-open ng aguinaldo, tuwan-tuwa sila. Ay, sweet! Ano na? Maganda? Happy ba kayo sa nakuha nyo? Ay, di ba? Ayan mga kapuso, ang aming isang dosena aguinaldo. Nako, marami-rami pa yan. Kaya intay-intayin niyo lang po. Dito lang po yan sa Araw-Araw Pasko, Unang Hirit. Balik po tayo sa studio.
Sarap talaga magkapaskuhan, damang-dama.